Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang Akong Suliran. Ilabi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jera, twenty-eight anyos, minyo og naanay usa ka anak. Nagpuyo sa address sa Dumaguete, Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa mga samad ug bunog nga naangkon sa akong anak sod sa eskwelahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Um, ma'am, sorry ha, pero bawal ba musud ang parents din sa classroom during class hours?
Ay, mao ba, Chief? O, nak. Good boy sa klase, ha? Paminaw ni teacher.
O, ma.
Kuhaon ra ka ni mama, inig pamuhi ninyo, ha?
Okay.
O, sige na, sud na. Bye-bye na. I love you.
I love you too.
<laughs> Kumusta naman class nimo ganiha, ha?
Okay ra.
Sure?
Yes, ma.
Nag-enjoy ra ka?
Oo.
<laughs> Okay, good. Kung naa gani mangaway, sulti dayon ni mama, ha?
Okay. Why klase ugma, mama?
Wa, kay Saturday man ugma.
Aw. Mag-play diay mi ugma ni Papa.
Oh, syempre.
Ah, ayaw gitik, ayaw gitik.
<laughs> Dili day ko.
Ay, kinig yung amahan og anak, oh. Kent! Ay, nagpalabiing bata, uy, tingali di na makaginhawa.
Uh, day? Dali sa ko, day.
Ha?
Ngano man niyang oo?
Ha? Nga naman diay? Nak, nga naman eh. Napaksot man ning uni mo.
Ambot lang, ma.
Kaysa may nagbuhat ani, ha? May kaaway ka sa school?
Wa ko kabalo, ma.
Adtuan na na ugma sa eskwelahan. Pangutan na ang maestra.
Wa man gid ko makabantay nga duna siya'y kaaway, ma'am. Uy. Basin sa inyo na niya makuha, ma'am. Or basin sa kiat pod kaayo ni dinhi sa classroom ba. Unsaon, playful pa man gid kaayo ni mga bata basta ingon aning idara gud.
Ma'am, nahibaw gid kong di ni sa amo. Kay grabe gid ko makadag monitor sa akong anak dito sa amo, ma'am.
Ah, ani na lang, ma'am. Kay wa man gyud ko nakita nga naay away nga nahitabo dinhi sa classroom. I'll make sure na lang nga this won't happen again.
I hope so, ma'am.
Diway na ko gipadako ang akong anak, nahibaw gyud ko ang dili kaayo ni siya sipat, ug wa sad ni nako tudloi nga mosukol. Maong mag-uol gyud kaayo ko every time nga mouli siya gikan sa eskwelahan nga naay mga samad-samad. So sa akong huna-huna, kay lagi mga bata pa, grabe pa ka playful, wa na lang sad nako gimind ang mga minor lang nga mga samad, kay basig agi lang sa kiat sa mga bata. Hangtod nga nagkadugay, hapit naman lang kada adlaw nga inig pauli sa akong anak, naagi mga samad-samad. Unya, nak, ngano man himbukto nimo? Nganong naa man sa ni agis pinaakan, ha? Kinsa may nagpaak nimo?
Akong classmate, bad kaayo sige pangaway.
Unsa? Tita, di na ni mahimo da. Makig-istorya ko sa imong teacher ugma.
Ma'am, pasensya na. Pero wag gyud ko aning hitabo kay nag-meeting ming mga maestra.
Mampaita sad ana, eh. Dinhi gani nako gipa-enroll ang akong anak kay secure and safe ang inyong eskwelahan. Pero pirmi naman lang ni sad uy nga kada uli sa akong anak naay mga samad.
Ma'am, pasensya na gyud kaayo. But please, do consider sad nga I cannot have my eyes for them every time. Kay I also have other things to attend to. Also, as a teacher, I do not tolerate any violence act from my pupils. Sige lang, ma'am. Kung mahibaw anak ko kinsa sa iyang mga classmates ang nagbuhat ini, ipatawag dayon nako ang parents.
Thank you, ma'am. Mm. Si Paul man din. Mm. Hello?
Hello. Niyan ako sa eskwelahan sa atong anak.
Mm.
Ay, the black eye mang duha ka mata ni oy.
Unsa? Ngano naman sad? I will take legal action for this, ma'am.
Sige, ma'am. Go ahead.
Kapila na ko mireklamo ninyo, ani. Hapit na lang mo end ang school year pero akong anak halos kada adlaw naay samad-samad o baka bunog inig pauli. Di mo magpasod sa parents sa campus during class hours. Pero dili mo maka-assure nako as parent sa bata sa iyang safety and security mismo sud sa classroom. Sige lang, ma'am. Kay tinud-on yun ko ni hitabua. I have evidence kay naa ako'y picture sa akong anak sa tanang mga bunog ug samad ngayang nakuha dinhi sa inyong eskwelahan.
Imbis dili na lang unta ko ni padak-on pa. Mura man hinuon nga ako pa man hinuon maoy masad-an nga nangisog ko didto tungod sa nahitabo sa akong anak. Wa man lang gani mag-sorry ang mismo nga school teacher ay ning hitabo ah. Mura lang gyud sila og wa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, duna ba'y tulubagon ang maong eskwelahan aning hitabo ah? Nga tanang incidents na hitabo man inside the school premises. Ikaduhang pangutana, duna ba ko'y pwedeng ikaso nila sa ilang pagpabaya sa ilang estudyante? Nga kung buot huna-hunaon, it's their responsibility to nga bantayan ang safety sa mga bata, especially during class hours. Ikatulong pangutana, pwede ba sad ko nilang kasuhan for acting unaccordingly sa school? Nadala man gud ko sa akong emosyon that time. Kay aside sa na-black eye ang mata sa akong anak, duna say inagian nga laing sama dapit sa iyang mata. Ug matod pa sa usa ka classmate sa akong anak, gitusok kuno og lapis maong nasamad. Magka-blame ba diay sila nako sa akong actions? Wa man hinuon ko'y harm nga gihimo that time. Ikaupat ug katapusan, how about sa mga parents sa mga bata nga nakasa sa akong anak? Unsa may tulubagon nila aning hitaboa? Dapat unta masumpo ning klasiha sa mga bata samtang gagmay pa aron dili mo dako nga bugoy. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jera.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kini sab si Doctor Rene Obra.
Kami gihapon ang mohatag ninyo og tambag ug tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ayaw dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. La- yes, lain-lain klase-klaseng yung pamaagi kung unsa inyo pagpadala ang inyong suwat ug mga suliran namo.
Yes.
Importante, di ba, Dok, nga kumpleto ang mga detalye.
Yes, uh, kay parang may balume og hantod asa may makaabot ang atong mga programa sa R M N.
Mm. Mm. And masabtan pod nato niya, mas nindot pod ang drama nga inyong mapaminaw sa inyong life story.
Oh, manindot kay paminawon kay nindot man na atong mga talents mo hatag og kinabuhi sa inyong sulat-suliran.
Correct. Correct. Quote for the day, Doc?
Quote for the day, diya, daghan kay kong kapilian nato ni.
Mm.
Uh, uh, God bless us always.
Yes.
Waking up is a blessing, not a privilege.
Tinuod.
<laughs> Daghan, daghan kay mo
Nasa ko'y nabasahan, Dok, nga Kanang kanang the fact kuno nga gipamata tas Ginoo, meaning naa pa tay silbi sa kinabuhi.
Mao.
Oh, ayaw gyud na ninyo kalimti. Dapat gyud uh, inyuhag yung um i, i, ibutang sa inyong mind always nga the moment we wake up, it's another day, another day full of hope, full of chances.
Mao gyud. Wa ginahibalo og unsay mahitabo ugma, no?
Mm, chance ra gyud na. Mo na make the most good and be thankful.
Mm.
Inig matahay, salamat Lord, nakamata ko.
Yes, yesterday was uh, history, today is a presence, and tomorrow is a big question mark.
Mm. Mm. Ug unsay mahitabo, tinuod.
<laughs> Unsay mahitabo?
Ay dako. Punto legal today, partner.
Og uh, punto legal ta, partner, uh, suma sa nabati nato dira sa drama, ang atong letter sender ay si Jera.
Mm. Kinsa man ato ang letter sender? Mm.
Jera ba pagtabasa ani?
Yes, yes. Si Chera.
Ah, uh, kuan ni si Jera taga Dumaguete, Negros Oriental. Ah, uh,
Yes. Punto legal kay ang iyahang anak manggod sulod sa eskwelahan, uh, partner, nasamad og nabunog mm, inside the school premises.
oh. Buliing ka, no?
Wa pa mo lag oh naa gyud ang ang ilang pangutana ang ang sa nahitabo, no?
<laughs> So unang pangutana, duna ba'y tulubagon ang maong eskwelahan aning hitabua nga tanang incidents na hitabo man inside the school premises?
Mm. Mm. Yes, ang kani manggod um kani torts and damages ni no under the Civil Code uh, of the Philippines nga giingon nga ang mga maestra ug ang eskwelahan manggod are secondary parents.
Ah.
And um giintrigo sa ginikanan no ang ang mga anak nila ngadto sa eskwelahan who are also responsible sa ilahang safety while inside the school premises.
Hmm.
So in a way, yes, I will agree and I will say yes nga naay tulubagon, naay responsibility ang eskwelahan sa safety sa mga bata ug kung unsa man ang mahitabo sa ilaha sulod sa eskwelahan.
Mao gyud.
Mm.
Ug kanang uh, atong mga teachers, guidance counselors, uh, teachers, uh, kanang principals, second parents kina na.
Mm, correct.
In fact, mas mas makadetect pa na sila ato ni og mga incidents like A D H D, mga autism.
Tinuod. Mm. Sila mismo than the parents.
Oh, than the parents kay mas dugay ba yan <laughs> sa eskwelahan, no?
Oh, tinuod.
So ikaduhang yes, ikaduhang pangutana.
Mm, labi na kung muskwela na. Mm.
Duna ba ko'y pwedeng ikaso nila sa ilang pagbabaya sa ilang estudyante nga kung buot hunahunaon, it's their responsibility to nga bantayan ang safety sa mga bata, especially during class hours?
Correct. Well, yes, naa we can file for kana torts and damages, no?
Hmm.
Damages gyud uh, on the part of the parent, uh, on the part of the teachers. But uh, akong suggestion, labi na kung muskwela pagpadayon ang imuhang anak dinha, uh, I I will suggest nga kung pwede musettle lang sa ta amicably and sit down with the school the teachers, the guidance counselor, the advisor, or the principal to try to settle, no, ang school administration, the the dispute or unsa man gani inyong reklamo dinha. Kay ang ako pong concern, partner, kay syempre tao lang, basin niya pod og ma-affected ang relationship sa bata o sa teachers ngadto sa sulod sa eskwelahan.
Mm-mm. Oo. Bitaw.
So perhaps it would be wise nga sit down and talk, no, kay wa man gyud ah, sama sa kana ganing mag mag-compromise ta, di ba, partner?
Yes.
Mm.
Kadaghanan na ning mga guidance counselor sa mga schools atin eh, mga psychologists ni sila.
Mm.
Kadaghanan, although not all.
Yes, oo.
Kay they have been trained along this line to do something about the concern sa mga estudyante.
Mm. Tinuod.
Ah.
Sila po'y mo monitor, di ba? Sa behavior, sa bata, mga interpersonal relationship, mga inana, Dok, no?
Oo. Oh, behavior modification, whatever, no? Monitoring. Oh. Ikatulong pangutana.
Mm.
Pwede ba sad ko nilang kasuhan for acting unaccordingly sa school? Madala man gud ko sa akong <laughs> uh, emosyon.
Oh. Mm.
That time, kay aside sa nag-black eye ang mata sa akong anak, duna say inagian nga laing samad dapit sa iyang mata ug lapis maong nasamad.
Mm. Mm.
Maka-blame ba diay sila nako sa akong actions? Wala man hinuon ko'y gi-harm during that time.
Well, of course, no? Um, advisable sa gyud nga kung mo settle ta, makigstorya ta, dapat kalmado ta.
Hmm.
Kay wa man sad gyud tay ma-achieve kung closed ang ato ang mind, init ang ato ang ulo, or violente ta, and sometimes ra ba ang kaning words, the moment mo gawas na ni sa atong baba, di na ni mabawi.
Yes.
Oh, unya, um, like I said, kung wa man gyud tay plano ibalhin ang bata, importante kaayo og mo-matter gyud ang relationship sa bata og sa parents towards the school and the school nga mga officials. But I think on the part also of the school, no, dapat pud sila mosabot. Kay kung imo pong anak ang na black eye, ma-emotional pud ka. Kinsa guy gusto, di man gani nato pa padapuag lamok ning ato ang ah, bata na black eye na hinuon, unya natusok pas mata.
Good. Oh, good.
Of course, that um I think, di ba, doc, trained pud na ang mga, especially mga psychologists o guidance counselor nga musabot mm, sa sa behavior.
Yes. Mga musabot sa niya na, no? Ah, kay ah, ang kining bata man gud kung naa ingon aning ginabully.
Mm.
Ah, by the way, ang bullying is not only physical but also psychological.
Correct.
Kanang name calling is a form of psychological bullying, ha?
Mm. Tinuod.
So, uh, mo na yung usa nga mo deteriorate na ang performance sa bata academically, hindi na ganahan mo eskwela.
Hindi na ganahan mo eskwela. Mm.
Kay mawa na, mawa na ang gana. Nya imo sa ibalhin og laing eskwelahan, murag blacklist kuno gibalhin na siya.
Mm.
Kay kuan man na siya diri problematic, luoy pod.
Oh. Oh, luoy pod. Oh, tinuod.
So kang ako lang ika-share as a psychiatrist, no?
Mm.
We normal ra gyud sa ato masuko ta. Ako si Atty. Elaine naay tayo masuko.
Oo, oy.
But do not make major decisions in your life kung suko ka.
When angry. Mm.
Kaya devastating ang mahitabo.
Kalma sa. Tinuod, correct.
<laughs> Ikaw pa ito katapos ang pangutana.
Mm.
How about sa mga parents, sa mga bata nga nakasala sa akong anak?
Mm.
Unsa may tulubagon nila aning hitabua? Dapat unta masumpo ning class sa mga bata samtang gagmay pa aron dili mudako nga bugoy.
Mhm.
Yes, ang kani muna dapat duty gyud na sa ah, eskwelahan, ah, especially the guidance counselor nga i-monitor ang mga bata and ah, ipatawag pud ang ginikanan labi na sa katong mga nakasakit, no, kay naa sa gyud sila tulubagon and it is their responsibility to call out ang katong parents sa bata nga nanakit, no, sa og, og laing bata, to let them know and um and and to impose disciplinary sanction also ah, ngadto sa bata para makasabot siya nga dili sakto ang iyahang gibuhat, no, naagi sense of ownership ug responsibility for the actions, no, cause and effect, consequences, para masabtan pud niya ug dili na pud siya muusab og buhat ana. And on the part also sa katong victim, that they will continue to feel safe sa inyong eskwelahan. And on the part also of the parents, para makibaw sila nga giaksyonan pud nila and that they will take responsibility as a second parent um, to their students.
Yes, nagi mga klaseng bata nga medyo mangita gyud bikil ba? Na naagi mga ingon ana ang mga bata.
Mm. Tinuod.
So this is the one of the job of the teachers, guidance counselors to do something, ha?
Yes.
Do uh, mao na na train na train na mo ani ma'am, ha, sir.
Yes. Mm-mm. Correct.
Uh, behavioral modification, ha?
Yes.
Ah.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.